Pagdala og mga power banks nga molapas sa 160 watt hours sa parehong domestic ug international flights, matod sa Civil Aviation Authority of the Philippines, gidili. Ani ang report. Niadto pang 2019, gipatuman sa Office of Transportation Security sa Mactan Cebu International Airport ang higpit nga pagdili nga malakip sa check-in baggage ang mga power banks ug ubang gadgets nga may mga lithium-ion batteries. Hinuon tugutan ang mga pasahero nga masulod ang mga power banks sa mga hand-carry bags. Matod ni Lizelle Mondihar, Regional Chief sa Office of Transportation Security kon OTS sa Mactan Cebu International Airport, wala pa sila makadawat og kopya sa opisyal nga memorandum gikan sa ilang uluhang buhatan sa OTS ug sa Civil Aviation Authority of the Philippines kon CAAP.
So sa amo ang operation, kung makita namo ang kanang power bank sa hand carry sa pasahero, kung sa tan-aw namo nga dako ra gyud siya sa nga milliamperes, amo ra sad siyang i-endorse sa airline. So ang airline mo decide kung i-allow ba nila or dili.
Sa check-in counters sa usa sa mga dakong airline companies, gipatuman na ang pagdili sa pagda og power banks nga molapas sa 160 watt hours kon 43,000 milliampere hours sa parehong domestic ug international flights nila. Matag pasahero, gipahinumduman sa mga matang sa gadgets ug ubang mga butang nga gidili nga masulod sa check-in baggage.
But reminder lang po, sir, na yung power bank na exceeding 160 watts, bawal na po siya as carry-on
Ah, okay. So wala naman, maliit na naman.
Okay. Thank you, sir.
Alang sa pasaherong si Joanna Niña Uy, mas pabor alang kaniya nga sa hand carry bag ibutang ang mga power banks, ilabi na nga kanunay gayud siyang magdala og power bank.
Okay ra ko nga i-hand carry ang power banks kay mas accessible sa siya nako nga example ma lobat ang akong phone, so makuha ra nako siya dayon.
Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.